Okay, saan ka?
Andito tayo sa Kalikasan Campsite. Kaya mamaya-maya interviewin natin yung owner ng Kalikasan Campsite. Kaya samahan nyo kami.
Hi everyone, makakalikasang araw, John Azores of Kalikasan Campsite. Andito tayo ngayon sa Kalikasan Campsite. Located kami in Barangay Santo Niño, Tanay, Rizal. 1.5 to 2 hours away lang from Manila. So kung naghahanap kayo ng relaxing spot, campsite, and accommodation na malapit sa nature, Kalikasan Campsite. Starting mid of May, i-open na namin yung mga slots for June. So dito magkakaroon tayo ng different types of accommodation. We have yung main kubo natin. Meron tayong full kitchen, library, and main toilet and bathroom. So that's exclusive doon sa mga mag-a-avail ng main kubo. We also have yung glamping tent A and B natin na meron kang 4 meters na bell tent. Meron ka na rin sariling shower area. Meron ka rin pit or grilling station, bonfire area, and then ayun, good for at least 2 to 5 packs. Activities na pwede nyo i-look forward pag bibisita kayo dito, meron tayong natural pool or batis dito sa harapan. Meron din tayong hiking para papunta dun sa summit ng Kalikasan Campsite. So mabilis lang siya, madali lang siya. Difficulty level siguro nasa 3 to 4 difficulty level niya papunta sa taas. Pwede rin kayong mag-paint, pwede rin kayong mag-meditate, especially sa morning. So, and other activities pa na kung saan magagawa nyo dito sa with nature. So, andito tayo sa likod na part ng campsite. Ito yung pwede ka mag-set up ng sarili mo. So, nag-allot kami ng area. So, para kung gusto nyo ng sarili nyong setup, may dala kayong sariling tent, ito yung area na para sa inyo. So, dito ginawa namin, ito gamit namin. So, Thor, Black Dog, Nature Hike, and Shine Trip from Wild Camp PH. So, kung naghahanap kayo ng mga camping gears, affordable and quality, check nyo yung Facebook page nila, Wild Camp PH. For price and other details, reservation, you can visit our page, Kalikasan Campsite Facebook page, and Instagram, we also have Kalikasan Campsite din. So message lang kayo anytime para makapagpa-reserve kayo in advance.
Very nakaka-uplift ng spirit kasi from the busyness ng city, iba eh, iba eh. Eh kaya nga dinala ko siya dito para ma-experience niya.
Thank you! See you in Kalikasan again!
Visit nyo rin yung Kalikasan Campsite. Sobrang ganda and peaceful na lugar.